Ngayon ngayon, kaguluhan ngayon dito nangyayari. <laughs> Yung mga pangyayaring kaganapan na nangyayari ngayon dito. <laughs> May konting di pagkakaunawaan. <laughs> Ayan, yan, yan.
Ang nakaraan na, seven hundred na nga eh. Nakaraan, naka seven hundred na. Oo. Kami pa nga, five hundred pa, dito pa.
Yan. Ay, sorry. <laughs>
Tama yan, one thousand nga iba eh. Na seven hundred.
Kaya nga eh.
one thousand nga eh.
Yung iba rito, apat na araw na, hindi pa nakakasakay. <laughs>
Ano yan, sir?
Kami, dalawang araw na kami. Yung iba, apat na araw, tatlong araw, hindi pa rin nakakasakay.
Nagrereklamo kami kasi alam namin na may mali. Kaya nagrereklamo kami para matama yung mali. Hindi yung kami yung may mali.
Ano yung ticket na yan? Anong wala?
Pero, sir, galit ba kayo kasi may nagreklamo? Ah, oh, ayun, tama yun. Oh, yun, tama yun. Pero, pero huwag kayong magalit kasi may nagreklamo. Oh, ayun, tama yun. Kasi parang galit yung nakausap namin kahapon kanina dun eh. Oh, di ba? Oh, ayun yun. Oh, di ba? Para matama. Kasi may iba na hindi makabayad eh.
Gutom na kami dito, sir.
Wala nang budget.
Pagod kami lahat. Para kaming timawa.
Nakasakay na!
Wala na yung original S T. Grabe, ang hirap.
Nakasakay tayo, wala na yung original resibo eh.
<laughs> Wala na, nandun na yun sa kabila, no? <laughs> Nakatawid na yun.
Pumunta ka Luzon?
<laughs> Oo.
Nakalusot na yun, kunwari
Oo, two hundred, two hundred plus pa lang yung tinatawag eh. Yung nakalusot, seven hundred plus na yung ticket niya.
Sabihin, may kakilala.
Oh, meron yun. Parang gano'n na nangyari nun. Tayo rito nag-aantay, ilang araw na tayo eh. <laughs> Unfair naman, di ba?
Pangatlong araw na.
Oo. Eh, yung iba, mas matagal pa sa atin nag-aantay eh. Tapos hindi pinapasakay.
Grabe. Ang daming uh, mga stranded, nagkakagulo. Kasi <clears throat> hindi matapos-tapos yung pagpapasakay ng mga nakamotor. At uh, karamihan dito, mas matagal na, mas matagal pa sa amin naghintay dito. Ako, two days na. Two days and a half na ako rito. Na stranded. Okay. Out muna. Maya naman ulit. Dito nga pala to, sa Matnog Ticketing Booth.